Administrasyong Marcos tuloy ang paghahanda laban sa malalakas na lindol. Nitong December two, twenty twenty-three, tinamaan ng magnitude seven point four na lindol ang Hinatuan, Surigao del Sur. Sinundan ito ng marami pang mga aftershocks. Bago ito mangyari, matatanda ang niyanig din ng magnitude six point eight na lindol ang Sarangani, Davao Occidental noong November seventeen, twenty twenty-three. Kaya naman, nangako ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ipagpapatuloy ang mga hakbang upang mas makapaghanda ang mga Pilipino laban sa mga malalakas na lindol. Sa isang panayam, siniguro ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Junior na ginagawa ng national at local governments ang lahat upang maging maganda ang mga komunidad kung sakaling magkaroon ulit ng malakas na lindol. Hinikayat naman ng kalihim ang publiko na gumamit ng How Safe is My House app kung saan maaari mong malaman kung gaano katibay ang bahay o building na kinatatayuan mo. Ano nga ba ang How Safe is My House app? Tara, alamin natin. Bilang pagsisikap na ihanda ang mga Pilipino sa lindol, inilunsad ng D O S T at PHIVOLCS ang mobile application na How Safe is My House noong April thirteen, twenty twenty-one. Sa innovation na ito, layo ng D O S T at PHIVOLCS na maging aware ang mga Pilipino sa pagkakaroon ng seismically sound structures o yung mga istrukturang hindi agad matitinag ng lindol. Nagbibigay ang app na ito ng simple and easy-to-use tool para malaman ng owners at occupants kung gaano katibay ang residential houses at iba pang one to two story concrete hollow block buildings. Sa pagsasagot sa twelve questions, may evaluate ng users ang kaligtasan ng kanilang bahay. Malalaman din dito ang vulnerability o kahinaan nito sa malakas na lindol. Kung ang lumabas na resulta ay nagpapakitang hindi ligtas ang bahay mo, dapat agad kumonsulta sa isang professional at patibayin ang istruktura nito. Available for free download ang How Safe is My House app sa Google Play Store at App Store. Maaari mo rin itong ma-access sa iyong browser sa pamamagitan ng pagbisita sa how safe is my house dot phivolcs dot D O S T dot gov dot P H. Samantala, tiniyak ni Pangulong Marcos na nakikipag-ugnayan ng Department of Social Welfare Development o D S W D at Department of the Interior and Local Government o D I L G upang magpaabot ng tulong sa mga biktima ng mga malalakas na lindol sa Mindanao. Anya, makakabangon at mas magiging malakas at matatag pa ang mga Pilipino mula sa kasalukuyang kinakaharap na sitwasyon na dulot ng lindol. Ikaw, paano mo pinaghahandaan ang posibleng pagtama ng malakas na lindol? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.